Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yun ha, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan ha. Lulusong tayo sa Ortiz ngayon. Ako lang mag-isa. Kasi sina Boss Andy saka sina ate saka sina Mrs. nandito. Mag-aanong sila, pipitas ng panigang saka talbusin. O yan, napitas na nga yung unang bunga ng ano natin, kalamansi natin. Naka 28 daw na good. Tapos 500 yung malinis. O yan, medyo mahaba na rin kasi yung mga ano. Kaya sabi ko kay Boss Andy, kahit ako na lang mag-isang lulusong sa Ortiz, magpapatubig tayo. Tapos kung ano, baka ano, magpapatubig na muna tayo. Kasi medyo konti tubig nung sa palay. Ayan o. Malaki na yung ano, mahaba na yung mga talbusin. Kaya mananalbos muna si Mrs. na yan. Saka pipitas ng panigang. Ayan o, kapal na. Siguro makakamahigit 10 ano yan, 10 kilo. Ayan o. Ganda ng talbos. Press na press. Oh. Ayan o. Tapos yung mga bagong supang. Ayan. O, si Boss Andy nga dito na muna para may kasama sina ate saka sina misis na pumitas. Mano, marami yung mapipitas na lang ano ngayon, talbusin. Ayan, dami oh. Ganda. Dahil napatubigan tapos napatabaan. Kapal na. Ah, puntahin muna natin sila bago tayo lumusong sa Ortiz. Saka ito nga pala mga boss yung ano, yung dito sa talbusin natin huling tanim. Meron na rin matatalbos dito eh. Yung ibang ano dito, pinagpupungos na natin. Pinagtatanggal na natin yung ano, ayan. Dahil nag ano sila, na nangulot. Ayan. Pinagpupungos na natin yan. Pero may mga ano naman sila, may marami nang lumilipad ah. May matatalbos din dito. Ito. Katulad dito. Wah! Kala ko mo nag-ano na kayo ha. Ah! Kala niyo siguro di ako lulusong dito bago aalis ha.
Nagmamarites muna daw bago
Nagmamarites pa kayo ha.
Magkano sili?
Wala pa, ano ko na lang mamaya. Ito yung mga ano natin, bagong ano sili. May mga madalang ng bunga.
Meron na yan, yung iba.
Ayun.
May mga touching na rin.
Hindi na nga lang ganun kalalaki yung bunga ng sili.
Ano na yan?
Huwag kayong mag-aaway dyan ha.
Oh, sila dyan.
Pag yung isa hindi nakauwi, kinutkot ng buhay.
Oh. Kinutkot na mo eh.
Oo. Kinutkot ng buhay.
Malalaki naman pala bunga kanabas.
Pwede rin ka ganyan lahat yan.
Huwag, mura iba. Oh, paano?
Naamoy ka namin, tumayo na kami. No.
Narinig nyo lang ako.
<laughs> Ay, nang ayan. Ayan ni Boss JJ.
Ayan, pinatitigan muna natin yung ano, yung mga kalamansi. Para mapatubigan, tapos magpapabulaklak ulit tayo. Pero may mga bunga po. Ito yung mga inilagaan natin.
Marami tayo sa sunod na.
Para may kasunod yung mga bunga na to. Ayan, mga boss, susunod muna tayo. Sa luplay tayo sa Ortiz ngayon. Sabagay, magpapatubig lang naman tayo ng mais. So, yun nga. Ipitas sina Boss Andy dito ng sili sa talbusin. Ay. Yan mga boss, pinakain muna tayo sa Magda. Yan. Ayaw nang ganong kainin yung ano, kangkong. Yan. Lusong na muna tayo. Natira pa, sayang to. Yun mga boss, palusong na tayo. O, di pala tayo nag-iisa. Ayun, sumama si Choco. Choco! Ayun o, nasa harap. Ayan, palusong na muna tayo para makapagpatubig. Saka makapag ano na, makapag-spray. Yabang ni Choco. Andun pa sa dulo. Ayun o. Dito na tayo. Lundag, Choco! Dito na tayo. Yan, mga boss. Puntahan natin yung ano. Yung doon sa may ano doon. Yung sa huling pinatubigan natin. Tingnan natin kung goods na. Kung okay na yung ano. Medyo maya. Magtatagal din tayo magpapatubig dito. Maano ng patubigan eh.
Ay. Yan o. May uod lang din o. Pero good naman yan. Hindi naman maano ng mga uod dyan. Hindi naman katulad ng puti niyan. Maano, yung puti. Maano sa uod. Maselan. Pag nagka-uod na, wala na. Pag nagka-uod na yung buong. Pero ito ay hindi naman. Tan muna natin yung nasa dulo. Saan ba tayo? Sa pangatlo. Dito na ba? Sa kabila pa. Dito na nga yata. <clears throat> Marami pa to. Di pa na, halos, di pa na, sabihin na natin 1/4 na. Yung pinatutubigan natin. Baka huling ano na rin dito yan. Huling pagpatubig natin dito sa farm 1. Ayun, sa kabila pa. Pag nayari na siguro ngayon nung, ayan. Dahil nagtatagal na may tubig dito. Okay na siguro yan. Kaya na hanggang, ano, hanggang maani. Hanggang lumaki yung puso. Yan mga basa. Nakasana natin yung ano, yung mga hose. O paabutan natin yung dulo. Ayan. Pinasok natin dito sa gitna. Para ano, para dito. Pinasibat natin papuntang dulo. Para yung dulo, hindi na natin isang problema pa. Pasa na natin. Pandarin natin yung makina. Ay ko. Ayan mga boss, maandar na yung makina natin. Ayan. Aha. Malakas yung hangin. Maaga pa lang, malakas na yung hangin ah. Ayan. Gidaglaw yung puso oh. <clears throat> Ito yung kay Tita Agnes dito sa kabila. Ngayon pa lang din na ano, tumatalab yung pataba. Nagano nga si parang Larry pag ano daw, pag katapos natin nagpatubig. Siya naman yung magpapatubig. Malaki ng puso mga basa.
Ito, pag dahil nga iniram yung ano natin, pag inihiram yung hose, dito dinadaan. Nagkakatagas din, kaya tignan mo kalalaki ng puso. Iba rin talaga tagal sa tubig yung ano, yung mga mais. Basta ano lang mga boss, hindi lang mabababad talaga. Gusto lang ng mais, laging basa. Hindi nabababad or na ano talaga. Hindi siya babad na babad. <clears throat> Yun mga boss, kain muna tayo. Yung pinadala ni Mrs. Itlog saka ginisang Argentina. Wala na daw alam na paulam sa atin si Mrs. Kain na muna tayo bago tayo ano, tignan natin yung tubig tapos ano kaya, mag-spray tayo ng ano, palay. Saka kape. Kain muna tayo. Ay! Kain kain. Chowa! Si Chowa. Mamaya ka ano kakain pagkatapos ko. Yan mga boss, tapos tayong kumain. Ayan, tignan muna natin yung ano. Tignan natin yung tubig natin. Ano kaya? Magbabangka tayo? Magbabangka. Ayan mga boss. Ano nga yung tubig? Dito na pala. Medyo malayo pa yata sa dulo. Malayo pa sa dulo. Pero ayan yung tubig oh. Tsaka. Ayan na. Umpisa na natin yung dulo. Para kung sakali mong magano tayo ng ano dito. Kaya pong galing. Makina. Konti na lang yung patutubigan na natin na sa ano. Yung sa tabi niya na lang talaga. Labas yung tubig ah. Saan ba ito? Ano natin? Anong pagawin pala? Pero pinupuntahan pa rin to. Diyan na muna yan. Pabayaan natin ano, makarating sa dulo. Kapag alanganin yung lipat natin, maraming hindi na eh napapatubigan. Ito. Kaya muna natin dyan yan. Para titingin tayo ng ano, titingin tayo ng sakate. Tapos ito, konti na lang pala hindi natubigan dito. Kaya natin muna dyan. Para kung sakali kung hiram tayo ng ano, oras lang yung hanin natin dito, mayayari. Lalaki ng mais oh. Lalaki.
Sabagay, nung nakaraan mga boss, malalaki din yung puso nung nandito eh, sa dulo na to. Ngayon ganun din, malalaki din. Matataas pa. Ay. Yan mga boss, mananakati muna tayo. Kahit na dalawang bigkis lang or tatlo. Yan mga boss. Minute. Mga dalawang bigkis lang tayo. Mamaya natin dadagdagan. Maano yung init. Yan, nakadalawang bigkis tayo. Mamaya, subukan natin dagdagan. Pahinga muna tayo. Mainit. Yan mga boss, tingnan muna natin yung tubig natin bago tayo pumunta sa kubo. Malayo pa. Ay, nawala yung salamin natin kanina. Hindi natin alam kung saan nalaglag. Polarize. Wala na pang tayong salamin sa bahay. Ayun, ubos yung tubig. Diyan pa. Wala pa dito. Ay, saan kaya nalaglag yung polarize natin? Ah, saan ka, polarize? Wala pa dito yung tubig. Tignan natin yung tubig. Andun pa. Malayo pa. Kaya muna natin dito. Papananghali siguro. Halos may area-area na to. Ewan ko anong oras na. Nasa ano na siguro niyan, alas 11. Yan mga boss, buti dito na lang pala naiwan yung ano natin, yung salamin natin. Di pala natin nadala kanina nung nagsakate. O yan, tignan muna natin yung tubig para mailipat. Pwede na siguro yun. Lipat muna natin. Hey! Mainit! Ano ba? Nandito pala yung tubig natin. Nagpabalik pala dito. Hindi nagpapunta lahat doon sa ano. Doon sa dulo. Ayun, ay tubig oh. Bumalik dito. Nagpabalik yung tubig natin. Kaya pala matagal mag-ano doon. Bumalik doon sa dulo. Ito na, tubigan na kahapon to eh. Nagpabalik.
Nagpabalik ang tubig. Yan mga boss. Namatay. <laughs> Nawala. Tinugtungan natin para maagad ano sa dulo. Ang galing pagkaano dito. Pagkalagay. Ay go. Ay go. Tapos ililipat natin sa ano, sa gawin taas. Ay, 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 ay. Yan na. Ay. Yan lang yan, boss. Andito na sa paano to. Pangatlong banos. Lilipat na natin. Ay. Lilipat na natin sa pangatlong banos.
Yan mga boss. Ayun natin yung tubig. Tignan natin. Para mailipat. Yan mga boss, na ano pala dito yung ano natin. Ayan o. Napigtas. Tanggal yung pagka ano. Oh, ha? Kaya pala bumalik na dito yung tubig. Yan mga boss. Nakasana natin mga boss. Ayan. Tinagyan natin dito sa ano ito. Taas. Para maano yung dulo. Ay. Nalalaglag yung GoPro. Wala na kasi ano niya. Yung pinakapaa. Tanggal na. Ano lang natin. Paandarin muna natin ngayon. Ay. Ilang araw pa kaya tayo dito. Medyo magtatagal pa siguro tayo dito. Mga 2-3 araw pa. Yan, mga boss, magpapauwi na tayo. Gabi na. Palubog na si Haring Araw. Tsaka, pauwi na tayo. Yan mga boss, pauwi na tayo. Ay, si Choco di sumakay. Naglakad na lang. Ewan ko nito kung kinuha na ni Boss Andy yung kalabaw natin. Sana kinuha na lang. Sara natin yung ano, yung gate. Yan, mga boss, nandito na tayo sa bahay. Ayan, nakuha na natin si Magda. Saka nakaano na tayo. Napainom na natin sila. Ayun, kumakain na. Yan mga boss, gabi na naman. Siguro dito ko na muna sa tapusin ng ating munting video. At pagsubaybay kay Boss JJ. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan, kita-kita na lang po tayo. Next upload.